Yun mga kagala, magluluto tayo ng adobo sa gata na kulambutan. Ayan mga kagala. Oh. Ayan mga kagala, nasa may day po natin yan kay JAL GALA. Ayan, kulambutan. Ayan po ang ano, gata. Sili. Ayan, luya, bawang, sibuyas mga kagala. Ayan, in-slice na natin yung kulambutan mga kagala. Ayan, oh. Slice na yan mga kagala. Yun, abang-abang mga kagala. Maglalagay na tayo ng bawang, luya. Luya pala yan. Yung maglalagay na tayo ng luya. Tama na natin ng bawang. Magigisa tayo mga kagala. Ayan mga kagala, linagay na natin ng sibuyas. Yan. At mamaya-maya lalagay na rin natin yung toyo mga kagala. Yun, maglalagay na po tayo ng toyo. Ayan mga kagala. Hindi tayo makagala, maulan. Kaya ang gagawin natin ay magluto. Nakadaan tayo doon kay Kuya sa may Panganiban, sa may Air Force, ay doon yan nakapwesto. Kuya, kabili tayo ng kulambutan. Yun, lalagay na natin ng ano, ang kulambutan mga kagala. Yun. Adubuhin natin. Mabilisan lang ito mga kagala. At pinakuluan na natin. Isang kulo na yung anong yan, kulambutan. Pinakulo na natin yan. Ayun oh. Yun, abang-abang mga kagala. Kagala, naglagay tayo ng paminta. Siyempre, paminta. Kailangan natin yan mga kagala. Lagyan natin ng ano, magic sama. Yun, lagyan natin ng ano, pampalasa. Yun mga kagala, siyempre lalagay na natin ng gata, liputok. Ayan. Napakabilis lang nito mga kagala. Napakabilis lang itong lutuin. Ayan mga kagala. Lagay na rin natin ang dahon ng sili mga kagala. Kumagat-kagat dyan ang Ayan. Ayan, sili-sili, mga kagala, oh. Yun, abang-abang, mga kagala. Yun, mga kagala, luto na ang kulambutan. Ahonin natin, nakakulo na. Yun, mga kagala, luto na ang kulambutan, adobo sa gata, mga kagala. Ayan, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay JAL GALA. Ayan, kain po tayo, mga kagala.
Thanks for watching.